Ha?
Hmm.
Una mo to?
Hmm.
Ito, kinakain mo ito eh. Pinoy?
Pinoy. Oh, shout out Albasin kung kisay kusog mo kaon og balot.
Cellphone nyo.
<laughs>
Aray ko pa.
Oh.
Bigyan mo silang allowance ha. Nandun yung...
Shout out pala dyan sa my birthday, manlibre naman ng balot.
Babaho nyo! Ang babaho nyo.
Libre naman.
Yung my birthday dyan, manlibre ng balot.
Hindi, tiglilima lang daw. Sagot niya na yung lahat.
Huwag mo pakialam yung lalagyan ko, kuya.
Ano sa'yo, bakit suka na yun?
Ano naman naman boy, boy, utang na naman yan.
Ilan yan, Sir Boyet? Bayad na ako. Bayad na sa kulang ka pang kulang ka pang sixty.
twenty lang. twenty lang, sabi mo.
one eighty lang yung binayad mo sa akin.
Sabi mo, twenty lang.
Sira na pala ito.
Lima.
Lima.
So, nandun yung piyesa ko sa ano, yung C D, ha?
Pang-video si Paloy.
Ano mo tinawag?
Lalakas nila kumain ng balot, oh.
Hmm.
Tatlo sa akin.
Tanggalin mo na to.
Ha?
Tatlong Pinoy.
Pinoy.
Kuya Raul, pangalawa to, Kuya Raul.
Pre, pag shout out po, pre.
Oo.
Hindi naman mga idol. Sa'yo man yun.
<laughs>
Hindi na masali.
Shout out sa kumakain ng balot. Ay,
Yo! Belinda, sabi niya Raul.
Kainin mo na.
Ayoko. Dali na, may lalagyan ako.
Kunin mo na. Tira mo na lang yung sa aking sisiw.
Huwag mo iharap sa akin.
Ay, bakit?
Doon sa kanila.
Kanina ka pa nakikita sa video.
mga Pinoy yun, no?
Ha?
Pinoy.
Ah, may Pinoy. Tatlo sa akin. Tatlong Pinoy ata, saka dalawang Amerikano.
Puro dyan ang iba dyan para siya.
To, to,
Diba?
Kain to.
to. Naka-live tayo to. Manawagan ka sa mama mo yung sa birth certificate mo daw. Naipadala na dito kung anong nangyari doon.
Pinoy ito, Pinoy.
Uy!
Hindi yan.
Oh, Pinoy yan.
Pinoy sir.
Naka-live nga ako. Ay, naka-ano nga ako. Nasa vlog nga oh. Eh, shout out mo yung mama mo na ipadala dito yung birth certificate mo.
Vlog sa bayag.
Aray ko, init pala ito,
Saan na yan, makan?
Aray ko, hirap naman kunin natin dito.
Pinoy pa.
Ah!
Yeah. Hmm?
May sili, may suka na to.
Wala.
Wala ka sa buwag sa piso. Muna.
Ay, ayoko nang matigas.
Ba't yung, ba't ang ano?
Putang ina, bawat na. Oh!
Ba't yung, ano? Uy, pangalawang kuha mo na yan ah.
Salamat na dito. Umaga niya.
Doy, wag mo idikit sa braso ko.
Braso.
<laughs> Ang mga mukhang balot, isa na yan ang <laughs> ang balot naging pene. Pene ka na. <laughs> Mukhang pene. <laughs>
Bagong barbas. Pinoy ka babaribo.
Lagyan mo to ng ano?
Doy, water balahibo, doy.
Lagyan mo to ng, uy, suka.
<laughs> Nakaanata yan yung yung kuryente, doy.
Lagyan, eh, lagyan mo ng ano, ng asin.
Napanggapas.
Ayun na din.
Hi!
Oh.
Shout out pala sa nanonood.
<laughs>
Nagaling na noon, shout out.
Na, shout out sa one million viewers.
Nanonood. Watch out na nanonood.
Video. Naka-live dyan eh.
Kain kayo balot, libre lang yan. Sa birthday boy.
Yung birthday boy na namin pala yun, kasombrero.
Sagot ng birthday boy.
Grabe man manlibre si Gilbert.
Isang karton.
Ito yung malupit dito, pag may birthday, balot yung pinapakain. Mm, marami pa oh.
Pakain balot.
Balot yung pakain ng may birthday.
Mamaya mag-street-street na kayo dyan. Bahala kayo.
Mm.
Susukatan na lang kayo.
Hindi lang malalasing, mga high blood pa.
Dalawa lang sa akin. Oh.
Pangatlo ko yan, Raul.
Hindi masuka.
Padalawa to sa akin.
May blood ako eh.
Ito na.
Pinadala mas papaya? <laughs> Pangatlo.
Kaya mo na lima. Ako man basta may para ng lima eh.
Dalawa sa akin to.
Alvin.
Shout out.
Oh, shout out si Agapito, yung hunter ng mga bakla.
Yan. Si Adik.
Yan yung mga tirador ng mga bakla.
Si Adik.
Adik.
Si Adik. Si Wolverine.
Uy, hindi ka ba?
Si Adik, Adik!
Shout out.
Shout out sa mga adik. May sashay muna dyan.
<laughs> Mamatay na kayo, sabi ni Norman.
Wash out! Wash out nga pala sa ano, sa mga adik. Sansya lang.
Balot kayo, mabagal, wag yung Pinoy.
Oh, tatlo sa akin na, dagdag.
Ay!
Nagtulak yan kanina.
Hindi na ka pa kumain ng basit. Tatlo lang, matang ako apat at pang-apat na to.
Pero asin.
Si Noy, pang sampo mo na yun, Noy. Ay, kuya.
Sige, kuha kayo.
Kadiri.
Ikaw.
Grabe si Dumagan, magkaon daw.
Hindi ka naging maghambal to kay wala ka naging boses.
Sakit naman maghambal.
Sakit maghambal.
Shout out sa my wife.
Kuya, takaw.
Karaan, isa sa akin.
Wow, sarap. Tamang. Kaya na yan.
Toto apat.
Pera all, dali mo kay Papa. Pang lima.
Let's go!
Ha?
Ay, matanda na si Papa. Hindi pwede marami.
Excuse, excuse, excuse.
Ilang pirasong balot na nakuha mo, Isa?
Lima. Bayaran mo.
Ilang pira?
Ala, dalawa dyan kay Papa. Tatlo yun. Tatlo kinain namin ni Randy.
Last, last. Lima.
Bayan ko yun, takaw-takaw mo.
Balat to to.
Yala, be.
Oh, araw.
Sila. Pinoy.
Lup. Yung yung balot na lumipad, oh.
Yay, ang, ang pana. <laughs>
Putang ina, buhay pa?
Adik talaga, puta.
Ta.
Buhay pa yan! Hindi ganyan.
Tinuka ng balot yung kamay.
Buhay pa, lumabon pa yung balot oh.
Tapos tinawanan pa ni Aisa na walang wagas.
Namatay tuloy yung balot.
Nakatikang-kang.
Kuya Raul, isa pa nga. Puta, hindi pa tayo nakahigop dito sa sabaw na to.
Adik yan.
Bakit? Matapon?
Tumalon yung balot. Ayun.
Buhay pa.
Di naman ililis tayo nga Raul eh. Susulat lang.
Kuya Gerson. Baka ma-stretch ka niyan mamaya, kuya.
Ilang piraso na mong balot?
Ayaw pa, magsukat-sukat nga si Rando.
Lima? Ah, apat.
Bawas-bawas ang
Malupit.
Galing Bilibid yan.
sa rin.
Dalawa.
Ikaw to, ilan? Labing dalawa? Ang dami, malupit.
<laughs> Bakit?
Parang minimum ata dito, ah, limang palot ata.
Tulo.
Dalawa lang.
<laughs> Tulo to, tulo.
Busin ran, sa mga blood. May blood ako eh.
<laughs> Pila kabilog na naubos mo nga balot?
Labing dalawa.
Ah.
Kala ko labing dalawa yun.
<laughs>
Ganun sabi niya yun. Tatlo pala eh.
Yung Bicolanong malakas kumain ng balot, di pa lumalabas sa lungga.
Panot, kakain pa lang ako ng balot! Bantay ka sa sisiw! Tulog. Panot!
Malupit yung birthday boy, oh. Kanina pa yung kumakain ng balot.
Sir, yung lagayan ng daw, yung balat.
Hindi ka kakain? Kakain pa lang ako eh.
Mamaya na, wala na nga.
Uy. Wala na. Ikaw magkain ng sisiw.
Yan, humahataw na. Nagsisimula na yung Uragon.
Yan, the master of balot.
Ah.
Master ng balot kasi sa noo pa lang, master na. <laughs> Balot na ang labas.
Full moon.
Tawa-tawa ka dyan.
Ano pa yung balot na eh. Mm. Tama na ako to.
Ano ba yan? Wala ko naman, naka-live.
Hindi. Ang ano ko lang dito, pag nakapost na sa...
Ang arte pa naman niya yung mag-open.
Ah, good.
<laughs> Di kangkang, di kingking.
Punta sa inyo, lima. Nasaan na?
Di ba sa'yo?
Lima. Kumain ka na pala eh.
Tapos na ako kumain. Sabi ko sa'yo eh.
Grabe, mataw.
Yan, oh, siya na mag-uubos ng balot na yung natira, oh. Yan, oh. Yan, sa kanya na lahat yan.
Tangin ng dami yan.
Yan, sa kanya na lahat yan.
Nahiya ka pa.
Hindi kaya ubusin yan.
Yung pipinising.
Hindi prasa.